Tapos na raw ang oras para maipasa ang Bangsamoro Basic Law at lalo pa umanong tumatagal dahil sa pagmamatigas ng MILF na huwag isuko ang mga tauhan nilang sangkot umano sa engkwentro sa Mamasapano. Balita hatid ni Victoria Tulad.
Kung patuloy daw na magmamatigas ang MILF na huwag isuko ang mga tauhan nilang kasama sa asuntong inihahanda ng Department of Justice, mahihirapan daw makapasa sa Kamara ang Bangsamoro Basic Law. Ang kailangan daw kasi ngayong ipakita ng MILF na may dahilan para magtiwala sa kanila ang pamahalaan.
The trust is not there. So they will have rough sailing. The BBL will have rough sailing. We don't know the sentiments of our congressmen, especially after the Mamasapano incident.
Marami pang nakita ang mga kongresistang butas daw sa Public Order and Safety Provision ng BBL. Dito sumentro ang pinag-usapan sa pagdinig ng Ad Hoc Committee on the BBL, tulad ng sino ba ang dapat mamahala sa itatatag na Bangsamoro Police.
Why now are we taking out the operational control and jurisdiction from the city mayors and municipal mayors, not giving it to the governor, but giving it to the chief minister? So isn't that giving so much power to the chief minister?
Probably, Your Honor, if given time, we could ask our local governments, Your Honor, to probably comment on this through the DILG, and we will submit, sir, their comments.
Di rin daw katanggap-tanggap ang probisyong dapat i-coordinate sa Bangsamoro Government ang lahat ng mga operasyon ng militar sa lugar. Victoria Tulad, GMA News.